Hi guys! So welcome to my YouTube channel again. So for today's video, naghahanap kami ng makakainan. Kaso pumunta kami sa may Kanto Breakfast, yung dalawang Kanto Breakfast dito sa Marikina, tsaka pumunta kami doon sa may Katipunan kaso mga sold out na yung mga pagkain nila. So ending, pupunta kami sa Goto Bob.
Dito na lang tayo.
Saan?
Bukas pa yan dyan, oh.
Shakey's?
Wala maparkingan dito sa...
24 hours ba ang Shakey's?
Oh, wala maparkingan dyan, oh.
Pero kailan pa naging 24 hours yung Shakey's?
Hindi ko alam.
Ay, oo nga, open. Pero mahal, walang kumakain.
Anong wala? Meron.
Hindi ba nakakahiya yun?
Hindi.
Kumain ka dyan ng... So, ayun, Shakey's na lang daw kami. Ayan. Shakey's, guys, ng 12:18. Ayan yung ano, oras ngayon, 12:18. Tapos ito, Shakey's na lang. Kasi meron ditong nagugutom. Meron kasing pero ang Goto Bob, yun masarap dyan, guys. So, papadpad kayo dito sa Marikina. Goto Bob. Masarap dyan yung goto nila. Kaso mayroong gutom na gutom. Kaya magsha-Shakey's na lang daw. Tapos mamaya guys, pupunta tayo sa ano, since nandito na din tayo sa may Marikina Bayan, bubili tayo ng mga gulay doon. So, parang ano siya, no, 24/7 yata yung palengke dito sa Marikina eh. Ang daming gulay kaming nakita doon sa may daan. Nag-aayos sila. So, puntahan natin yun. Dami namin naikutan para lang makahanap ng kakainan. So, eto na. <laughs> Ang hirap pag vlogger ka. Vlogger eme. Ayun yung Goto Bob dun. Ito yung Goto Bob. Masarap din yung Goto. Pero dito tayo sa KFC. Dito na talaga kami napadpad kasi nagugutom. Ayan. Wala naman ako sasabihin. Hayaan nyo na yan. So cold. Oh, yung gutom mo, mahal. Na-solve na. Okay. Let's eat. Carbonara. Ay, ano to? Excuse me. Excuse me po. Isang rice po.
Time check is 1 o'clock AM. Tama ba? Ah, 12:58 AM, guys. 12:58 AM. Yun. Yung gaya ng sabi ko. Ngayon, pupunta kami sa Marikina Bayan para bumili ng gulay. Sabi ko, mahal, akin na yung sukli eh, pambili ng gulay eh. Ayan. Punta kami doon. Tingnan natin kung anong itsura ng... Sabi nila na yung iba namamalengke sila madaling araw. Ito legit. Alauna ng madaling araw.
Boss, salamat. Thank you din po.
Ay, katabi lang pala nito yung Kanto Freestyle eh. Kanto Freestyle kami kanina. Tapos, gusto niya pa din mag-Kanto Freestyle. Eh, di doon pumunta kami ng Katipunan. Tapos, wala na naman. Tapos, bumalik din naman pala kami dito. Katabi niya nga lang yung Shakey's. So, ngayon, let's go to Palengke at 12, ayan, 1 o'clock AM na. Grabe, madaling araw. Hindi namin to sinadya ha. Dinaanan lang namin kasi kumain nga kami. So, para makabili ka na lang din. Dito na kami, guys. Ito, Marikina. Marikina. Marikina Public Market. So, dito na kami sa Marikina Public Market. Yan. So, bibili muna tayo ng pinya. Hindi ko to dinaan, hindi namin to dinaanan guys ha, para bumili. Yun, dinaan lang namin kasi nga nandito na kami. So, tingnan na natin.
Gulo mo?
Bili ng gulay. Ha?
Ganun ang technique dyan.
So,
Sinabing 150.
hindi ata nagpapahinga tong Marikina Bayan eh. Tingnan mo, 1:10 a.m. Bukas na bukas. Oh, diba?
Ito, gulay yan.
Ayan, dito tayo bibili tayo ng gulay. Saan ka magpa-park? Pwede ka naman ata mag-park dito, man. Ayun oh, daming kamatis oh, lalaki.
Ito, ang dami din gulay dito.
Oo. Daming gulay. <clears throat> Ay, lalaki ng ano yun eh.
Ay, kaso mapuo na dito.
Maputik. Sige dun kasi hindi maputik. Di ata nagpapahinga yung Marikina.
So, madaling araw na madaling araw sila nag-aangkat ng mga ano,
Bagsakan na.
Bagsakan ngayon. Ayan. Itong itsura ng MariKina. Ayun oh, daming karne. Ang hirap talaga magnegosyo. Ano yun? Hindi tayo? Ang hirap magnegosyo. Ayan dito, medyo dry na yung lupa. Ang hirap magnegosyo yon. Sabi ko kasi parang 24 hours ka dapat ano. Okay ka lang ba, mahal dito?
Ay, hindi naman.
Kasi ang dami ng gasgas nung <laughs> sasakyan natin. Nakakatakot mag ano. Ayan oh, tingnan nyo guys. Oh, grabe. Eh, lalaki ng baboy doon. Oh, ayan. Galing Baguio pa siguro yan, oh, mahal. Yan. Ito din, ang dami. Habang traffic? So, saan kita makikita?
Doon, doon, doon.
Dalhin ko lang to cellphone ko.
Bahala ka pag na-snatch yan.
Kaya nga, iwan ko na to.
Iwan mo na.
Bye guys, di ko kayo dadalhin. So, uwi na kami guys. Ano na, 1:38. 1:38 na. Tapos nahirapan pa ako. Uuwi na kami kasi sobrang kalain mo yun, nagmalengke ka ng madaling araw. Daig mo pa nagtitinda ng karinderya. Daig mo pang may restaurant. And nahirapan ako maghanap kanina. So, yun lang. So, bye guys. See you on the next vlog. Sana mag ano to, no, mag 7 minutes. Hindi ko alam kung makaka 7 minutes ako sa vlog na to. Pero, yun lang guys. Like and subscribe. Bye!